Paano mag-renew ng rehistro ng iyong sasakyan? Panoorin ang tatlong easy step para mag-renew ng iyong rehistro. Unang step, kumuha ka ng C T P L insurance. Ako, dito ako kumuha sa M. Lhuillier. Magdala ka lang ng photocopy ng O R at ng C R mo. I-encode kasi nila yan. two hundred ninety-six pesos ang C T P L para sa motor. six hundred six naman para sa mga four wheels. Baka pwede mo namang i-like ang aking video at isubscribe mo na rin ang aking channel. Salamat! ten minutes lang ang hinintay ko, meron na akong C T P L insurance. Pangalawang step, ipa-inspect ang iyong sasakyan sa mga inspection and emission centers. Ako, dito ako sa Calamba nagpapa-inspect. Magbibigay din kayo ng isang photocopy dito ng iyong O R at C R. nine hundred pesos nga pala ang inspection dito para sa four wheels. Tapos, six hundred fifty naman para sa mga motor. Kung may alam kayong mas mura, mas okay. Tapos na ma-inspect ang motor ko. forty-five minutes lang ako naghintay kahit marami ang nakapila. Ngayon, pupunta na ako sa L T O. Pangatlong step, pagpunta mo sa L T O, ibigay mo sa processing window ang iyong insurance, inspection and emission result, photocopy ng iyong O R at C R. Tapos, maghihintay ka ng tawagin ang iyong pangalan. Pag natawag na ang iyong pangalan, papupuntahin ka na sa cashier at pagbabayarin. Bali, two hundred sixty pesos ang binayaran ko sa motor. Para naman sa mga four wheels, mag-uumpisa ang presyo nito sa one thousand six hundred. Pero dedepende yan sa laki at bigat ng iyong sasakyan. After thirty minutes ko sa L T O, nakuha ko na ang bago kong rehistro. Bali ten minutes sa insurance, forty-five minutes sa inspection at emission, at thirty minutes sa L T O. Ganun lang kadali at kabilis. Pero syempre, depende pa rin sa haba ng pila. So yun lang po, baka pwede nyo namang i-like itong video to at i-subscribe nyo na rin ang aking channel. So kita-kits sa susunod na video. Ingat!